Nang mapadaan si ka-T H sa isang lumang sapa ay meron siyang napansin na isang kakaiba na malaking bato. Sapagkat ang hugis nito ay kahawig ng isang itlog. Kaya pumasok sa kanyang isipan na baka ito na rin mismo ang naturang batong hugis itlog na matagal na naming hinahanap. Nang muling binalikan ito ni ka-T H para kuhanan ng larawan ay nadatnan niya ito na nakatumba o nakahiga sa gilid na bahagi ng lumang sapa. Narito ang aktwal na kuha ni ka-T H sa naturang malaking batong hugis itlog na kanyang nakita. Nais malaman ni ka-T H kung ito ba ay isang lehitimong marka o kung ito na rin mismo ang batong hugis itlog na aming hinahanap. Ang aking pagsusuri. Base sa aking pagsusuri sa larawang ito ay masasabi ko na hindi ito ang batong hugis itlog na aming hinahanap. Mas malaki ang sukat ng batong hugis itlog na aming hinahanap kumpara dito. Maliban dito ay malinis ang kanyang mga bahagi at hindi ito basta-basta matutumba, sapagkat may mga nakasuporta sa ilalim nito na mga bato na sadyang inayos ng mga sundalong Hapon para suportahan ito sa kanyang pagkakatayo. Pagdating naman sa katanungan ni ka-T H kung ito ba ay maituturing nating isang lehitimong marka. Base sa larawang ito ay wala akong nakikita na pwede nating maging basihan para kumpirmahin na ito ay isang lehitimong marka. Ang tanging kakaiba dito ay ang kanyang pagkakahawig sa hugis ng isang itlog. Ngunit hindi pa rin ito sapat bilang basihan. Ang masasabi ko kay ka-T H. Ikinalulungkot ko pero hindi ito ang batong hugis itlog na aming hinahanap. Ngunit may posibilidad na maaring ito ay isang lehitimong marka basta meron kang matatagpuang mga marka sa paligid nito. Sa kadalasan, ang mga ganitong uri ng bato na hugis itlog ay naglalaman ito ng mahalagang bagay. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.